Magandang hapon guys, at ayun, at mayroon na naman tayong trabaho ngayon. Tayo ay magugupit kasi nandyan si Mang Ben, aking suki, mga kaidol, no. At nandito nga tayo sa may Dulap na sakupan ng Barangay Apasulo. Naghatid tayo ng pasahero, bali 50 pesos ang binayad guys. So intro muna tayo mga kaidol. Ayun mga kaidol, medyo malabo ang camera, ayusin natin. So ayan mga kaidol, at motorcycle vlog tayo. Papunta ng dalandanan. Tayo ay may gugupitan. Medyo matagal-tagal na natin hindi nagupitan kasi si Mang Ben mga kaidol. Ngayon siya ay nagbabalik na. So let's go mga kaidol. At tayo ay magbubuhay barbero naman mga kaidol, no? Buhay barbero tayo ngayon mga kaidol. Magugupit tayo pagkatapos nating buhay pamamasada. Ngayon ay magbabarbero tayo. Mega mega love shout out sa ating mga kapatid na barbero. Ayan, at panoorin nyo ang aking paggugupit kay Mang Ben na aking suki. At isa pa guys, ang kagandahan nito, hindi lang 100 yung ibinibigay ni Mang Ben sa akin. Kaya jackpot tayo. Baka pinakamababa niyan guys ay 150. Pero ang gupit talaga natin guys ay kung kayo ay magpapagupit, ang pinaka ano ng gupit natin ay 70 pesos lang. 70 pesos lang mga kaidol. Kaya lang si Mang Ben, siguro marahil ay natutuwa sa akin dahil sa aking serbisyo nga paggugupit sa kanya, ay kaya dinadagdagan niya. Medyo lumuluwag ang cellphone ko mga kaidol. Kaya delikado pag nag-motorcycle vlog tayo, baka biglang tumilapon na lang ang aking cellphone na ito mga kaidol. So hindi na tayo guys magsasakay para mabilis tayong makauwi sa aking barbershop. Yan. Ayun na nga, at nagluto tayo kanina mga kaidol. Kung inyong napanood ang aking niluto, maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag po kayo kayo. Pagkatapos po ng gupitan na to guys, ay tayo ay mamamasada ulit para sa hanap buhay natin, ano mga kaidol, no? Biyahe hanggang madaling araw tayo.
Medyo lumuluwag-luwag talaga mga kaidol ang aking shirt. Ayan, medyo mahigpit na yan mga kaidol. Nag-chat na nga yung aking misis. Nandiyan na pala siya. Oh, diyan ka muna. Kanina ka pa naghihintay. O sige, itatabi ko lang to ha. Gagarahe ko lang doon.
Pangatlong araw na ngayon.
O, pabalik-balik ka dito?
Oo.
Hindi mo kumatsimpuhan.
Wala, eh, dito. Hindi kita makita doon.
Sige. So ayan guys, at pangatlong araw na palang pabalik-balik yung ano, yung aking customer na si Ma'am Bin. Dito muna tayo guys, paparada at bawal yung ayan mga kaidol, no? Punta na natin si Ma'am Bin. Pangatlong araw na pala siyang pabalik-balik sa aking barbershop. Hindi niya ako matsimpuhan mga kaidol kasi si Ma'am Bin guys ay hindi ito nagpapagupit sa iba. Tara tayo mga kaidol.
Ako nagba-vlog na. Vlog, guys.
Ay mga kaidol, at kanina ay umambo na. So nandito si Ma'am Bin yung aking asuki. Ay. Tatlong araw ka na palang pabalik-balik dito. Ba't ganun hindi tayo magkita?
Hindi na, nagsisis para kita doon eh. Wala eh.
Wala ko.
Wala.
Baka nasa biyaya ko, no?
Bakit?
Tara na, pasok na tayo.
<laughs>
Okay na yan dyan. Medyo madilim mga kaidol. Buksan yung ilaw. So, update ko na lang kayo guys.
Abutin mo na ito po, misis mo. Misis ko, pagupit ka. Ako walang pera ko, kulang itong 20. Yan. Ito. Ay, ayos din. Mapresko na naman.
Yes, wala naman.
Oo.
Mamaya ninipisan natin yan.
<laughs>
So, asawa mo, sinong nagugupit?
Wala. Minsan ang anak ko.
Minsan ikaw.
Oo, minsan ako. Eh, wala magawa.
May razor ka ba doon?
Wala. Guguting lang.
Gunting lang.
Guguting lang.
Tagal humaba, ano?
<laughs>
Ilang buwan na to?
3 buwan.
3 buwan.
Ngayon, misis ko kanina, pagpagupit ka na, kaya tingnan ko, mga wala. Tapos, hapon yan, umuwi na yun, nandun yun. Eh, wala ka naman. Ay, misis, misis, sirado pa ako. Binira ko na pagkatutong ano ito misis mo.
Buti nakita mo, no?
Oo.
Eh, nakita kita, nandiyan ka sa tapat ng ano eh.
Ay,
Nakita kita nung nakaraan doon sa may bumili ka ng gamot doon.
oo.
Sabi ko, Mang Ben, kailan ka pupunta?
Ayun.
Sinabi,
Nagpunta ko dito mismo eh. Hindi, oo.
pumunta ka ng hapon.
Hindi na po, maya-maya. Dahil yung kita tayo doon. Maya-maya, bumalik ako dito, wala kayo, sirado. Nakakaya. Kaya mo na siya. Salamat. Mapresko, mapresko talaga. Mapresko ang gupit ko. Ay, sabi misis ko, yung number 1 naman yung gupit mo ha.
Number 1.
Una ako, sige, sasabihin ko. Salamat. Mahangin, mapresko.
Pangit naman pag sagad na sagad. Number 1 para may buhok pa.
Ah, yan. Oo, mayroon. Mayroon. Di Makati.
Kumakati ba yung buhok mo pag ano, ulo mo?
Oo.
Pag mahaba.
Ito, umaba yung mga ba ng Makati. Patay na. <laughs> Kaya na dito sa gilid. <coughs> Paikot, ayos na. Salamat. Ah, presko na. Ah, presko.
Pero madaling araw ka pa rin nagtitinda doon.
Oo, ako, alas 4, alas, minsan, alas 3:30.
Nandun ka na.
Oo.
May bumibili naman minsan.
Oo.
Asin.
Madilis, alas 4, doon na ako.
Alas 4. Si misis mo,
Minsan, iwan ko eh. Ako nang pupunta na doon, bisikleta.
ikaw ang nagbubukas.
Oo. Kanina ako nagbukas.
Siya, hindi siya pumunta.
Hindi, kahapon. Inatiran ko ng ulam. Inatiran kong baboy. Yung araw, manok.
Nasa bahay lang siya.
<laughs> Oo, hiwalay lang siya.
Gumaling na yung ano niya.
Ah, ganun pa rin.
Kaya pagka,
Yan muna natin pulbo.
oh, papapagupit ko kaya. Sandali lang, gupit lang ka.
Yan muna natin pulbo guys. Yan.
Ay, salamat.
Para mabango.
Ay, salamat na talaga. Jesus. Ay, salamat.
Ulitin lang natin guys. Ayan. Ulo pa rin.
Mm.
Mga ano na to, mga December na o January no.
Oh, January, December, January. Ay, pag nagpapagupit kay dali pagupit ako ay <laughs> dali pagkuhan, gupit. <laughs> Ay, ay, presko, presko talaga. Ay, presko, presko na.
Presko na.
Oo, presko na. Ayos na. Munting di pa na lang bukas.
Tanggalin natin yung medyo balahibong maliliit para malinis tingnan.
<laughs> Susunod na lang ako ko. <laughs> Ako ang galing gagali. <laughs> Ay, salamat. Ay, sus. Presko na presko talaga.
Okay. Ahit na tayo.
Ay, salamat.
Ahit, ahit, ahit.
Mapresko na talaga. <laughs> Ay, sus.
Putra pati yan, oh.
Ah. Ay, sus, kapresko, presko. Matagal ito mabukan.
Ah, tagal ko bukas. Salamat.
Kilay, hindi na, no?
Ha?
Kilay.
Ah.
Huwag na natin gupitan ng kilay.
Na. Ay, salamat.
Okay, malinis na malinis na.
<laughs> Hindi talaga.
Yan lang ang gupit ni Ma'am Bin, mga kaidol, at napakasimple lang. So paano mga kaidol, hanggang dito na lang ang vlog namin ni Ma'am Bin.
<laughs>
Maraming maraming salamat, Ma'am Bin, ha.
Ay, salamat.
Thank you, thank you very much.
Salamat ah. Bira kulang ay. <laughs>
Okay lang yan. Hindi yan kulang.
Hindi kulang ito. Susunod lang, susunod.
Okay, ingat Ma'am Bin.
Sige, salamat ah.
So ito guys, at nakapagagupit tayo isang gupit ngayong araw ng linggo, no. So itong 100 bibigyan na natin sa aking commander. Oh, ayan, sa'yo na. At akin na yung 30 pesos lang para pangdagdag ang mga kaidol sa kung ano nga bibilihin mamaya, may mabibili tayo mga kaidol, no. Paano mga kaidol, hanggang dito na lang ang aking vlog at simpleng gupit. Ayun, at semi-kalbo uno ang ating gupit. Bye-bye na. Bye.